Good day, mga ka-sports natin dyan. PVL All Filipinos Conference, handang-handa na ang buong team ng PVL na lalahok dito. At syempre, mga ka-sports, maraming mga pasabog ngayon ang nasabi nating PVL Conference sapagkat All Filipinos nga to at wala nga ditong import. At magkakaalaman na talaga kung sino ang magre-reyna ngayong season sapagkat alam naman natin na ang PVL All Filipinos Conference, ang defending champion ay ang Creamline Cool Smashers. Pero ngayon susubukin nga ng ibang mga team na maagaw nila ang corona para naman sila ang maging kampiyon dito sa nasabi nating conference. At syempre, halos lahat ngayon ng mga team ay talagang naghanda at gusto talagang manalo. Sino-sino kaya ngayon ang mga pasok sa top 4? At syempre, sa unang sabak pa lang ng labanan ay malalaman na natin sapagkat ipapakilala ko na sa inyo ang kanilang schedules. Narito na nga, mga ka-sports natin dyan, ang unang sasabak sa games nga sa PVL All Filipinos Conference, ang kanilang unang laban sa pagbubukas nga nito. Pero bago ang lahat, kung bago ka muna sa aking YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe. I-click ang ating notification bell para lagi kang updated sa lahat ng issue pagdating sa volleyball.
Drop it.
Sa pagbubukas nga ng PVL All Filipinos Conference, tiyak na talagang excited na ang lahat ng mga fans ng Creamline at hindi lang Creamline, F2 Logistics, ang mga sikat nga na mga team gaya ng Choco Mucho, Petro Gazz Angels at marami pang iba. At syempre, mga ka-sports natin dyan, bukod sa excited na ang lahat ng mga fanatic ng volleyball, tiyak na mapupuno talaga ang arena sapagkat ang strategy nga ngayon ng pamunuan nga ng ating PVL ay sobrang ganda ng kanilang schedules dahil ang mga magtatapatan, mga ka-sports natin dyan, ay sobrang maganda ang labanan dahil sila ang unang sasabak dito sa PVL. Mapapasabak nga agad ang mga nasabi nating baguhan gaya ng NXLED Chameleons, kung saan nga isa sila sa mga naka-line ups ngayon na lalaban nga sa paparating na PVL sa pagbubukas nito. Sino-sino ang mga magtatapatan? Narito na nga, mga ka-sports natin dyan. Una na nga ang mga ka-sports, makakaharap ng NXLED Chameleons ang kanilang sister team, walang iba kundi ang Akari Chargers. Susubukin talaga ngayon ang bagong team ng mga seniors gaya nga ng ating magaling na si Dindin Santiago Manabat, katapat nga ng kupunan ni Jhoana Maraguinot, kung saan, mga ka-sports natin dyan, karamihan ng mga nasa NXLED Chameleons ay galing nga sa Akari Chargers.
Dating mga magkakampi, ngayon ay magkakasagupaan na nga sila sa pagbubukas ng PVL. At syempre mga ka-sports natin dyan, sa tingin nyo, sino kaya ang magwawagi? Ang bagong sister company ng Akari Chargers, ang Nxled Chameleons or ang Akari Chargers? Syempre, i-comment nyo na lang yan sa baba kung sino sa dalawa ang mananalo at susundan yan sa pangalawang games ng kupunan naman ng ating Mika Reyes, ang PLDT High Speed Hitters versus nga sa kanilang sister team ren na Cignal HD Spikers. Magandang labanan to mga ka-sports natin dyan. Magka-sister team ren ang dalawang ito pero sila ang unang ang isasalang sa labanan rin pagdating nga sa PVL All Filipinos Conference. Maganda rin ang standing ng Cignal HD Spikers at ng PLDT kung saan nga ay halos pareha silang nakakapasok sa top 4. Pero mga ka-sports natin dyan, makapag-podium finish kaya ang PLDT kontra sa Cignal HD Spikers? Alam natin na ang Cignal ay isa sa mga malakas na team rin pagdating ngayon sa PVL. Lalo may Gonzaga na sila. Pero syempre, may Honey Royse Tubino naman ang PLDT. Magandang labanan to mga ka-sports natin dyan dahil ang karamihan na nasa PLDT at nasa Cignal HD Spikers ay mga veterana na rin. Labanan to mga ka-sports natin dyan ng mga veterana. Pagalingan na lang talaga sila sa pagsiset at higit sa lahat sa opensa at depensa. Alam natin na hindi rin dyan magpapakabog ang PLDT sa kanilang sister team na Cignal HD Spikers. Pero kung kayo tatanungin ko, sa tingin nyo, sino kaya sa kanilang dalawa ang may chance na manalo sa unang game nila? At mas excited kayo sa third game sapagkat nga ang sasalang naman ay ang Creamline Cool Smashers kung saan naman makakatapat naman ang kupunan ng ating Phenom Superstar Alyssa Valdez at ng ating Queen Jema Galanza ang kupunan naman ni Deanna Wong at Sisi Rondina. Sila nga ang sasabak pagdating nga sa third game. Maganda to mga ka-sports natin dyan sapagkat nga ang Choco Mucho at ang Creamline Cool Smashers ay sister team rin ang dalawang ito. Kaya mga ka-sports natin dyan, dahil nga sa kanilang tapatan, mapupuno talaga ang arena sapagkat kaabang-abang naman talaga ang labanan ng Choco Mucho at ng Creamline. Magkakaalaman na kung sino sa dalawa ang mas magaling na team sapagkat meron na nga ngayon ibubuga ang Choco Mucho sapagkat nga si Deanna Wong ay isa sa mga magaling rin na setter kung saan nag-level up na rin ang kanyang kagalingan at may Sisi Rondina pa yan. At samantalang wala naman sa Creamline ang ating G Amazing, pero hindi rin yan magpapakabog sapagkat lahat naman ng mga players sa Creamline team ay talagang may ibubuga.
So ayan na nga mga ka-sports natin dyan, inyo na nga nakilala ang mga magtatapatan, sila-sila nga ang magpupukpukan sa unang pagbubukas ng laban nga sa PVL All Filipinos Conference, Akari versus NXLED Chameleons, PLDT High Speed Hitters versus Cignal HD Spikers, Creamline Cool Smashers versus Choco Mucho Flying Titans. Sa tingin nyo mga ka-sports natin dyan, sino-sino kaya ang uuwing luhaan at sino naman ang sa kanilang makakasungkit ng unang pagkapanalo? Comment na kayo sa baba para sa inyong reaksyon. At syempre, para hindi kayo mahuli sa lahat ng issue at kaganapan sa larangan ng volleyball, subscribe na. Thank you so much. God bless.